Good morning, guys. Alis na naman tayo ngayon. Papunta tayong airport, guys. Kasi ngayon ang alis na naman pamangkin ko pa Canada. So ang bilis ng panahon, guys. One month na pala. Kasi one month lang ang vacation nila dito sa Pilipinas yun. Kaya, pasensya na kayo. Lalo ko na maos. Kasi alam niyo naman na panay ang alis natin. Tapos lagi kaming ginagabi. Yun. Alam na yung mga medyo nagkakaedad, medyo masela na mga yan. Joke lang. Tapos yun, paalis na kami ngayon. Kailangan natin maaga. Kasi alam naman natin, traffic sa Metro Manila. So, agahan natin. Yun. Yun, oh. Yun, oh. Amazing, ha. Dito na tayo sa airport.
Saan pala kayo pupunta din ng ano, ano pala, tita? Alam ko
Let's go, let's go.
Sila pumasok. Meron pa sila nobela.
Oh, si Papi. Pumuna na si Papi. Baba na. Wow.
Dami palang tao sa loob.
Dala-dala pa rin ni yan yan yung kanyang ano, oh. Kanyang flower ni Tita Jeline niya. Dami.
Love you. Mami,
Oh.
Ang tindi ng yakap niya, nakita mo?
Oo.
Kiss muna ako kasi mamimiss kita eh.
Oo, tragis yan.
Lambing ni Kakar. Balik mo kaya.
Dami niyong maleta. Mm. Oh, magpaalam na kayo. Yon. Bye-bye na. <laughs> Oh.
Ayan, picture ko kayo.
Bye-bye! Dada, papulis mo to!
Salbay talaga.
Sama si Yoshi.
Kasama pala yan? Naku, ilagay sa maleta.
Yoshang, Yoshang, picture ko kayong tatlo.
Dami ng picture, Mami!
Sama kayo dito, Kai. Dali. Dali, after ten years, kaya ten years. Ulitin natin yun ah. After ten years.
Yun, oh. Sige.
Yari ka na dito. Yay! O, walang iyakan.
Wa- wag niyo, wag mong ipapaalala sa mata ko.
Ala, layas na, layas.
Oh. Oh. Bye-bye, Lolo. <laughs> Oh. Kay Mama, hindi ka nag-kiss? Ang bihira.
Eh, anong oras ka na nag-kiss na ano eh?
Mm.
Tayo.
Uy, wait lang. Babalik ka pa tayo. Babalik pa, uy. Balik pa.
Yan guys. Nakapasok kami. Anong balita? Saan na sila? Saan na sila? Hmm. Nasaan kaya sila, Rea? Doon? Sabi sa'yo dito kami kumain nun. Kaya gulat ako ba't hindi makapasok. Magwa-washroom muna tayo guys. Kaya tayo nandito. Asan ba? Nandun pa sila. Titimbang pa raw. Ay, Danday!
<laughs> Kala mo ha, hindi ko kayo makita ha. <laughs> Oh, mamimiss kita, danday ko. May seven eleven pala rito. Meron? Saan? Wala naman. Yan guys. Oo. Yan, hindi ka na pwede pumasok dyan. <laughs> Pwede, hanggang doon ka lang. <laughs> Yun lang yun. Naman si Ruby, oh. Siya nang bumili, siya pa nagbitbit. Ganun talaga. Asan sila?
Ayun sila, oh.
Ayun pala sila.
Ayan!
Ayun, nagpapatimbang na sila.
Ana!
<laughs> Magpapatimbang pa lang, lalabas sila after ano? Pwede pa silang lumabas. Oh, so, ginawa mo sa sasakyan yung maleta. Maleta talaga, sinaunang ano, words. Yan, tag magkakano naman. Ruby, tag magkakano naman. Yan.
Buti nga, bless na lang din ako.
Balik tayo doon. Yung liit na yun, K nine din pala. Ay, nako, nag-aantay pa rin kami guys. Nagapila pa rin yung passenger doon. Passenger namin. So dito kami, waiting kami. Kaming pamilya, waiting kami.
Hmm. Ayan ang ginawa ng mga apo ko. Oh, di ba? Oh. Kawawa. Pag isa nagkamali, mali lahat.
Mali lahat.
Ulit-uli.
Ulit-ulit sila.
Ulit-uli. Hanggang sa makauwi tayo, paulit-ulit yan. Ah, mukhang mape-perfect ah.
Ah,
Ah, oh, mali na no. Ulit-ulit. Si Ana, oh. Ano kaya naging problema sa pagpapatimbang? Over yata sila, eh. Hmm. Ang tagal nila. Ang tagal nila dyan. Dyan pa lang, guys. Ang tagal. Oh, ang apo ko. <laughs> Saya nila, oh. Oh.
Ito yung dalawang teenager.
Oh.
<laughs> Guys, tignan nyo. Akala ko manika. Bata pala.
Oo, napakaganda. Ay, naku, humarang pa si ate.
Ate, wag mo harangan. May manika akong kinukunan. Ayun, oh. Akala ko manika.
Oo nga.
Oh, siyang manika, oh. Oh, na, nakatingin. Ay, natawa siya, oh. Nakatingin kasi dyan, guys. Ayan, asan na yun? Yan.
Ang ganda.
Kaya natatawa siya.
Natuwa siya kasi nakikita niya. Tinuturo niya nga sa ano.
Ayan, oh. Naglalaro kasi yung mga apo ko. Natutuwa siya, oh. Gusto mong sumali? Ah. Gusto mong sumali? Ah.
Takbo, takbo! Mapapagalitan ka ni mama mo. Ma, saan daw ako? Ma, saan daw ako?
Ang mga bata, ginawa nilang playground.
Ay! Tama na yan. Ay, dyan na lang oh.
Bakit, bakit ang bilis niyo naman umuwi ng Pilipinas? Parang kapapasok niya lang sa gate. Bumalik kayo. Ano ba yan? Uy, one hour na lang. Ten ba ang eksakto? Ah, wow, nagpa-practice oh. May nagpa-practice doon oh. Oo. Bye-bye. Gaga.
Yung bag na isa.
Sige, iwanan na yan.
Saan yung bag di? Wala ba nagbibideo?
Hindi ko...
Dalawahin mo, dalawahin mo.
<laughs> Kawawa naman. Bye. Bye. Oh, bumabaliktad, bumabaliktad.
Hindi siya kay Mami, ano mo doon.
Hindi nga masumiso mo.
Ayaw. Tita, ayaw mo zoom ng phone ni Mami.
Yun, oh.
Bumalik ka agad? <laughs> Oh. So yun guys, nakakain ng lahat. Ay hindi pa pala tapos ang lahat. Nagbaon kami guys para hindi na kami kumain doon sa loob. So mas tipid, di ba? Make sure lang na walang kalat kang aalis yun. Ganon. Para hindi ka masita. Yun. Si Papi, hindi pa tapos. Yan. Si Papi, yan na lang ang kanyang upuan. <laughs> Yan. So, masaya lang.
Thank you, Ate Rubilin, sa masarap na food.
Oh, yun.
Thank you. Ay, andito pala.
Andito ba?
Special mention.
Ah, yun.
Ano? <laughs> Ubos.
<laughs>
Thank you. Sarap-sarap. Woo!
Ayan.
Thank you po.
<laughs> Balik sa loob ng ano, ng terminal. Kasi nasa ano kami, parking area. So balik tayo sa loob. Maya-maya uwi na rin tayo pag na, naka-boarding na sila. Yan yan. Oh my God. Four years na naman ang aantayin namin bago magkita-kita kami muli magpapamilya, guys. Kasi itong mga ito, doon na ito nakatira eh. So bakasyon-bakasyon na lang sila. Sa sus- Ano itong mga batang to? <laughs> Si Papi pala ang bit-bit nila.
Sige, ngayon natin malaman kung sige, iyatin sila, kuya.
<laughs>
Iyatin sila. Tingnan natin kung kaya siya.
Yung ginawa kay Papi kasi walang wheelchair. Yung ginawa ng mga apo niya. <laughs> Ganyan ang ginawa ng mga apo niya kasi wala siyang wheelchair na dala. Kaya <laughs> yan ang ginawa. Ayos yung mga apo mo, Papi, oh. So yun nga guys, dito ko natatapusin ang video kong ito for today. So yun, paalis na sila. Malapit na silang tawagin para mag-boarding. So yun. So bye guys. Be good, be kind. Alagaan natin palagi ang kalikasan at bye.
Kiss na yan, kiss na. Arya!
Bye.
Oh, bye-bye.
Babay na ate yan yan. Bye-bye, bye-bye.
Shh, babay na kay ate yan yan. Dali.
Bye-bye.
Bye-bye yan yan.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye.
Kay Piyang, kay Piyang, kay Piyang.
Kanina pa nagbababay. Ah, sa totoo lang, kanina pa. So yon, walang iiyak ha. Oh, wow. Yan ang pamana. Pamana ng manugang.
Hindi na yan iiyak.
Hindi na yan iiyak. Oh.
Maraming maraming salamat sa lahat, Papi. Bye-bye.
Ewan ko ba yung luga ko? Yung luga ko sa mata lumabas. <laughs> Yung luga ko na, luga talaga bastos. <laughs> Sorry guys. <laughs> Joke lang yun. <laughs> Bye. Ingat.
Ante! Sabi ko na sa'yo eh. Ito na yung sinasabi ko eh.
Mami!
Ingat kayo dun, ha?
Ano ba yan?
Kita! Namiss kita! Ay, sorry, sorry na. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye. Naiyak na si Mami.
Bye-bye. Bye.
Aray ko. Bye. Bye-bye. Yan sila, tas papasok.
Pasok ulit sila doon. <laughs> Bakit ganun? Dapat nagdiretso na lang sila dito. Hindi ah.
Babalik din sila.
Ah, mauna ako. Mauna ako. Mauuna ako.
Oo, ante.
Ano ka ba? Kasama ako?
Kasama na.
Oh, kasama. Bye-bye.
Asan na? Ayun.
Ay, flower. Akala ko. Bye. Bye-bye. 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 Bye, tayo na. Bye-bye.
Ay, umiiyak, ante.
No, ha? Mia, ma, no.
Oh, don't cry, don't cry.
My God. Oh. My God. Mm.
See you next time again. Oh, hug na may pikin. Bye-bye po. Iyak tuloy si Iyak tuloy si Yan yan.
Don't, don't forget Lola Ante, ha?
Opo, bye-bye na.
Bye-bye. Oh my <laughs> God, naiiyak ako.
You just go, you just go alone. You just go alone. Especially uh, when you are going uh, next time you are going back, come back two years, come back two years, I go back. Maybe two, two, two van, two van
Come to welcome.
There's also a banner.
Oh, banner. Welcome, welcome back. Like that. Oh, really?
Like uh,
Ayun na sila. Papasok na sila. Iyak siya niya.
Ay, ate yan yan.
Ah, you know, you want to bring all your foreign people come, ah, you got to pay a lot of money.
Bye, Danday.
Bye-bye, yan yan. Ate yan yan. Ano yung papasok sila sa
Oo. Bye-bye.